Guys, ngayon tuturuan namin kayo kung paano magbukas ng itlog gamit ang kutsara. Promise, wala pa nakakaalam nito. Ako pa lang, bagong technique. Tinatawag itong itlog na maalat, kaso nga lang hindi pula to. Kasi hindi pa kinulayan, puti po kasi.
He tried it.
Sariling gawa kaya puti. Ganito magbukas ng itlog na maalat gamit ang kutsara. Hawakan nyo lang yung itlog, ganito. Ganun ninyo. Yun, simple. O, ganun lang. Simple. It's simple.
Gawa ko yan?
Di na ganun. It's simple. Tapos, <laughs> that's the video for today. Thank you.